10:23 na. Yan, 10:20, 9:23. So, mag-hi muna kayo sa tigyawat ko. Hilig mo talagang dun sa ilong. So, video ko lang yung sarili ko. Manood lang kayo sa akin. Tingnan natin kung ilang minuto bago may bumili. Kasi kanina yung dagsa ng tao eh. So, ngayon, wala na.
Pa-cash in.
Magkano?
200.
Okay, so hindi kasali yung pa-cash in. Dapat may bumili. 200?
Opo.
Nagupit pala ako ng buhok. Sorry ah! Yan, ako na nag-sorry kasi hindi sila marunong mag-sorry. Ginupitan ko yung buhok ko, guys. Every time na humaba ng konti yung buhok ko, ako lang naggugupit. Hindi kaya yung karelasyon ko. Papagupit ako. Pero dahil wala tayong karelasyon ngayon, ako ang nagupit. Ay, bukas gigising na naman tayo ng maaga para magpanggap. <laughs> Para magpanggap. Para mag-attendance. At mag-selfie. Kasi nailisa tayo sa TUPAD. So, di ba, ang pangarap ng iba ay tinupad ko na. <laughs> Wala akong bumibili. Magdodot-dot muna tayo. Ang ganda talaga nung effect nung ano. Nag-rejuve ako. Ang gamit ko yung Rix Balm. Yung Rix Balm. So, namalat na yung mukha ko ah. Nakalimutan ko lang picturean. Basta namalat na yan. Post ko.
Ang tagal ah. 4 minutes na, wala pang bumibili. Pero may video ko dyan habang nagdi-display ako. Kanina, sunod-sunod yung bumili. Abangan nyo lang yan, i-upload ko. Anong load?
Regular, 150.
Regular?
150.
150? Anong SIM?
Talk and text.
Hindi kasali yung load. I-mute ko muna kasi para hindi nyo marinig yung number. So, may bumili pagkatapos magpa-load. Hindi ko lang napindot agad yung video.
Te, bote.
Sige to.
Isang tayo niya. Tayo powder. Magkano?
18. JCO. So, 5 minutes bago may bumili. Ano te? Coke?